Hello, mga kapremis! Welcome to Mami Bibing! Pauwi na kami ngayon ng Davao City. Dadaan muna kami dito sa mga nagbebenta ng pineapple kasi ipapasalubong namin at saka kainin namin. Kasi ang Bukidnon ang may pinakamaraming plantation ng pineapple sa Pilipinas at saka napakasarap ng pinya nila dito. So samahan niyo ako, mga kapremis, at mamili tayo ng mga pinya.
Tulo 100.
Isa lang siya variety tanan sizes ra.
Dali lang. Kaning mga dagko, tagpila ni?
Kini 50, 50 ni tulo 100, 50, 50. Tulo 200 itong dagko ni.
May pa-free taste pa dito ng pineapple. Ang sarap-sarap.
Na-miss ko talaga to. Kanus-a ni te maano, te?
After na sa one week, ma'am.
Maabtan ni og one week? Sige, tulo 100, te. Kaon ka pinya, be? Grabe, ang sarap. Sobrang sarap. 200 bale. Tago, tulo 100, tapos 200 lang. Grabe, ang sarap niya. I miss this place. Oo.
From Malaybalay City, ang pwesto nila nasa gilid ng road, sa gilid ng palayan, nasa right side sila. Then from Quezon ka or Marama going to Malaybalay, nasa left side ang mga stall ng pinya. Marami sila dito na nakahilera.
Oo, pinakatamis dahil diri mo sa Bukidnon.
Ayun, ayun, kasamahan pa niya yun na nagbebenta ng mga pinya. Maraming dumadaan dito na bumibili ng mga pinya pang pasalubong. Kung hindi ka nagmamadali, pwede ka ding umupo dito, kumain ng pinya. May mga sinamak din sila dito.
Nakabalot.
Tagpila po nito ang nakabalot? Cheese. Oy, saan kayo? Cheese lang. Grabe. Lami pa jud. Salamat eh.
By the way, ang mga stall ng pinya nasa Valencia City. Ito going to Malaybalay City. And then vice versa going to Quezon or going to Davao City. Next stop is dadaan kami sa Robinson's Place, Valencia.
Tingin natin yan.
So we're here na in Robinson's Place, Valencia. Dumaan kami dito before going back to Davao kasi magre-reminisce kami ng aming past dito kasi halos everyday pumupunta kami dito para mag-unwind, mamasyal, maglakad-lakad and mag-grocery. So for how many years kami nandito sa Valencia, dito yung tambayan namin na mag-asawa. And then kung nandito yung pamangkin ko sa Valencia noon, pinapasyal din namin siya dito sa Robinsons kasi nagpapalamig kami. So ito yung outside ng Robinson's Place, Valencia. May mga restaurants dito sa labas ng Robinson's Place, Valencia. Ma-garden dito, maraming mga flowers ang labas ng Robinson's Place, Valencia kasi ang Bukidnon is known to be many, many have flowers. So papasok na tayo, mga kapremise. Let's ikot the loob of the mall.
Shop na.
Dunkin' Donut.
Ay, oo.
Yan
Tama, nag-mention ko pa yan.
Ay, remember.
May Mandarin na. Ano ba yung before na Mandarin? Boy Sugba.
Boy Sugba.
Ay, oo.
Still the same lang din yung kinakainan namin. Nandiyan pa rin ang iba, yung iba nawala na rin. So the mall is still the same lang, walang pinagbago. Some are new, some are still the same.
Wala na yung organic na ginabilhan natin ng juice.
Ito talaga yun.
Okay. Dire.
Big base. Ano ko ba na?
Oh, dahil sa Japan. Pasok
Ha?
Balik-balik ko dahil sa Japan.
Oh. So, ito yung tinatawag nilang al fresco. Dati, nandito yung coffee shop ng kaibigan namin. So, punta tayo doon sa dulo at tignan natin ang magandang view ng Valencia City. Yung mountainside ng Valencia City. This is the view from the al fresco. So, bababa na kami, mga kapremise, at pupunta tayo dito sa kanilang garden side, garden area nila na may mga fish ito dati dito nang hindi pa nag-green ang water nung una pang nag-open ang Robinsons Place Valencia. Maganda dito mag-walking walking during the hapon kasi malamig, but now it's very, very hot.
From shopping to dining and an exceptional music experience, Robinsons Radio.
And look at the pond, naging green na siya. Pero may mga fish yan dito, may mga koi fish dito. So hanggang dito na lang, mga kapremise. Sana nag-enjoy kayo sa tour natin dito sa Bukidnon. Hanggang sa muli, thank you for watching. Please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!